Ako po si Rodney, taga Maynila. Mahal ko po ang aking panganay na anak. Pero nakokonsensya ako na baka nagsisisi akong dumating sa buhay ko ang anak ko sa maling panahon. Hayaan niyo muna po akong ikwento kung bakit. Ako po'y forty-seven years old, graduate ng kursong Mechanical Engineering. Pangarap ko kasi noon na makasampa sa barko bilang isang seaman. Natatandaan ko kasi nung bata pa ako, ang mga kaklase ko na may tatay na seaman, parating magaganda ang gamit, stateside kung tawagin. Pati mga pagkain na hindi ko noon nakikita sa tindahan, yun ang baon nila sa eskwela. Sa mga nakita kong yun, Pastor, pinangarap ko ring maging seaman. Gusto ko rin kasing maranasan na magkaroon ng magagandang gamit at mapakain ng masasarap na pagkain ng aking mga magulang. Kahit paano, naitawid ako sa pag-aaral ng tatay ko na isang foreman sa construction company. At ang nanay ko naman may sari-sari store sa aming lugar. Buti na lamang at dalawa kaming magkapatid kaya naigapang ang aming pag-aaral sa kolehiyo. Pagkatapos kong makagraduate ay nag-apply ako agad sa mga ahensya na nagpapadala ng mga empleyado para sa mga cruise ship o kaya na may sea cargo. Pagkatapos ng ilang buwang paghihintay, natanggap ako para makapagtrabaho sa barko bilang isang waiter. Pastor, alam kong iyon na ang unang hakbang sa pag-angat ng estado namin sa buhay. Pero ang magandang simula ay nawalang parang bula. Naging mapusok ako at nabuntis ko ang aking nobya bago pa man ako makasampa sa barko. Kaya sa halip na magtrabaho sa malayo ay pinili kong ipagpaliban ang pangarap ko at dumito na lamang sa Pilipinas. Noon kasi hindi ko kayang mawalay sa aking pamilya. Higit dalawang dekada na ang lumipas. Ako ngayon ay isang empleyado ng pribadong kumpanya. Lumaki ang aking pamilya at nagkaroon na ng tatlong anak. Hindi po ako masaya sa aking karera sa trabaho. Hindi kasi ito ang gusto kong gawin, subalit napilitan na lamang ako dahil kailangan kong maibigay ang pangangailangan ng pamilya ko. Hanggang sa dito na nga ako tumanda sa kumpanya at hindi na nagkaroon pa ng pagkakataon na makasampa sa barko. Ang dapat sana'y seaman na malaki ang sweldo sa pagbabarko, ngayon walang naiipon dahil hindi sapat ang sinusweldo para sa pangmatrikula ng bunsong anak at ng iba pang mga bayarin sa bahay. Sa totoo lang, nagigilty ako dahil sa isip ko, hindi ko na ituloy ang pangarap ko dahil nagkaroon ako ng anak nang wala sa plano. Hindi sa pinagsisisihan kong dumating ang panganay na anak ko. Pero, Pastor, masama bang nasa isipan ko na kung hindi sana siya dumating ay hindi ganito ang naging buhay ko?
Anong say mo, Brad?
Kuya Rodney, may kasabihan nga, di ba, ang pagsisisi lagi nasa huli pero malamang may magandang plano si Lord kahit sa kabila ng pagsisisi natin. Salamat sa pagiging totoo mo. Yung mga ganitong salita mula sa puso ay hindi lang simpleng hinaing, ano? Sigaw to na isang amang, alam mo yun, nagmamahal ka, nagsakripisyo, patuloy ka naman lumalaban. And again, hindi ka naman nag-iisa. Maraming ama na nasa sitwasyon mo na gusto mabigyan ng magandang kinabukasan ng lahat. Una sa lahat, hindi ka masamang ama dahil napagod ka o nadismaya ka. Hindi mo pinili ang maling landas, pinili mo ang pananagutan.
Amen.
Tama?
Amen.
Mas pinili mo panagutan, panagutan yung nabuntis mo. Pinili mo manatili para sa pamilya mo. Again, tamang landas yan. At kahit minsan parang maliit na bagay lang yon sa mata ng iba, uh, sa mata ng Diyos, malaki yan. Ha? Yung pinili mo yung pamilya mo over sa maaaring potential na kitain mo. Sabi sa Mangangaral dose trese, ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kaniyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Ginawa mo yon, uh, uh, Rodney. Ginawa mo yung tama. Sinunod mo yung utos ng Diyos na panagutan mo yung babae. Kasi nga, I mean, premarital sex, kaya nga hindi pinopromote sa Biblia yan. Kasi nangyayari nga yung mga katulad ng nangyari sa'yo. Pero hindi ibig sabihin, huli na ang lahat. Ang pagsisisi ay hindi laging masama, pero dapat tama yung direction mo after mo na-realize to. Ang totoo, marami sa atin meron tinatawag na shadow dreams. Mga bagay na sana'y natupad. Okay? Hindi masamang maalaala ito, pero gagamitin mo ba ang nakaraan para manisi o masira yung iyong hinaharap? Okay? Patawarin mo yung sarili mo. Unang-una, hindi ka rin naman sure kung pinili mong mga bansa, aayos ang pamilya mo. <laughs> Baka maaaring hiwalay kayo ngayon, okay? Maaaring iba na kasama ng nabuntis mo at hindi ka kilala ng anak mo. So, ang pagsisisi ay may kapangyarihang durugin tayo o hindi tayo sa bagong o, o hindi makatayo sa bagong yugto o future na inaharap natin. Piliin mo yung pangalawa, yung pagsunod sa Diyos. Pangatlo, baka hindi mo natupad pangarap mo pero natupad mo layunin ng Diyos sa'yo. Hindi lahat ng tagumpay ay nasa laki ng sahod o dami na naipundar. Minsan, ang tunay na tagumpay, yung presensya mo, nandiyan ka sa anak mo, kasama mo sa P T A, napanood mo yung first uh, uh, performance niya, kung ano yung ginawa niya sa school. So mukhang ikaw yon, Rodney, pinili mo yung tama. At panghuli, hindi pa huli ang lahat para mabuhay ng may layunin. Rodney, hindi porket hindi mo natupad ang dati mong pangarap, eh tapos na ang lahat. Tanungin mo si Lord, Lord, ano yung layunin mo sa akin ngayon? Baka ikaw naman ngayon na hindi seaman, pero ikaw magiging life navigator ng anak mo. Nakakailanganin niya ng direksyon sa buhay paglaki niya. Maaaring hindi ka naging seafarer, pero baka sa pananampalataya mo, may madala kang mga tao sa harbor ng presensya ng Diyos. So Rodney, saludo ako sa iyo. Pero tandaan mo, si Lord may grace sa mga taong humaharap sa kanya na may kahinaan. Lord, hindi ko kaya to. Tulungan mo ako maitaguyod ng pamilya ko. At I'm sure, Rodney, the Lord will be on your side. Tandaan mo to, Mangangaral dose trese. Ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos. Sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Manalangin tayo. Lord, lilift ko, nililift up ko sa iyo si Rodney.
Lord, salamat po sa kanyang hangarin. May pagsisisi siya, yes, pero ngayon, maaaring sa mga payo na to, wag siyang, wag masira ang kanyang hinaharap, wag siyang panghinaan ng loob sa pangkasalukuyan, kasi Lord, ikaw ay nandun sa side ng mga taong sinusunod ang iyong mga kautusan. So Lord, ngayon, taguyod niya ang pamilya niya na marangal, taguyod niya to ng patas, and I'm sure you'll be on his side. Huwag na niyang isipin yung mga shadow dreams niya, ano kaya nangyari kung ganito, ganyan. Hindi rin naman siya sure na maganda ending kung siya'y nag-abroad at pinabayaan ng kanyang responsibilidad dito sa Pilipinas. Salamat, Lord, sa iyong katuro-, katuruan sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.